Hello, good morning, good morning, mga lalabs, mga vayot. Magandang hapon, Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout. Lalo na po sa mga kapwa ko po OFWs around the world. So, diretso na po tayo sa ating topic. At sandali ah. So, yung topic natin ngayon, dire-diretso na tayo, ay itong mga foreign trips ni Pangulong Bongbong Marcos ay pinagtanggol ng tawag dito ng Department of Foreign Affairs. Dahil nga ito ay sinisita na ngayon ng maraming Pilipino dahil pagpasok pa lang ng 2024, mula January hanggang buwan ng Marso, nakaapat na foreign trips na kaagad si Pangulong Bongbong Marcos. At ngayong Lunes, bibiyahe na naman pa Germany, tas didiretso na sa Czech Republic. So ngayon, siyempre maraming mga Pilipino ang sinisita ang panay biyahe ngayon ng presidente dahil pera ng taong bayan ang kanyang ginagastos. Bakit ba? May nag-comment pa nga sa aking vlog, no, na <laughs> pera naman daw ni Bongbong Marcos ginamit doon. Trolls, siyempre yun, no? Tagapagtanggol, may bayad yun, sa kaya gano'n. Eh, mayaman naman daw ang mga Marcos. Eh, para sa akin, mayaman nga ang Marcos, pero ganun ba sila mag-travel noong hindi pa presidente? Party-party ba sila gabi-gabi dyan sa Malacanang noong hindi pa presidente? Ganun ba ginawa na sa kanilang bahay? Kung saan sila nakatira? Sa Ilocos ba or kung saan? Hindi naman ah. Kaya nga, nagsalita itong foreign, ano ba ito siya dito? Parang spokesperson yata. So ito, balita ng News 5, pakinggan po natin. Sandali, baka walang ano to.
Pinagtanggol ng DFA ang sunod-sunod na biyahe abroad ni Pangulong Bongbong Marcos. Taong bayan din daw ang makikinabang sa mga bunga ng pagbisita ng Pangulo. Nasa frontline balitang yan si Maricel Halili.
Ngayong 2024, nakaapat na biyahe abroad na agad si Pangulong Bongbong Marcos. Noong Enero, lumipad siya pa Brunei para dumalo sa royal wedding ng kanilang prinsipe at sa Vietnam para sa isang state visit.
So ano yung makukuha natin or ano yung nahita ng mga Pilipino nung lumipad si Pangulong Bongbong Marcos pa Brunei para dumalo ng tawag dito, kasal doon ng anak ng hari?
Wala. Gastos lang natin. Tapos sila doon pa social-social as if na hindi naghihirap ang mga Pilipino, as if na hindi nagtataas ang lahat ng bilihin. Tapos sila doon nakikipagsosyalan sa mga mayayaman. Tapos sabihin, para ito sa bayan, para ito sa mga Pilipino, yung mga travel ko, para ito sa inyo, para magkaroon ng trabaho. Kaya pala, tumaas yung unemployed ng mga Pilipino sa Pinas, 4.5% sa kanyang mga foreign trips.
Sinundan ito ng pagbisita niya sa Canberra, Australia nitong Pebrero para sa isa pang state visit. At bumalik din agad si PBBM nito lang linggo sa Melbourne para naman sa ASEAN-Australia Special Summit. At sa darating na Lunes, babiyahe muli si Pangulong Marcos patungong Germany para sa isang official visit hanggang Miyerkules. Pagkatapos niyan ay didiretso siya sa Prague, Czech Republic para sa 2 araw na state visit. Kaya may mga napapataas na ang kilay sa sunod-sunod na foreign trips ng Pangulo, lalo na't ginagamitan ito ng pondo ng gobyerno. Depensa naman ng Department of Foreign Affairs, walang inaaksayang pera ang pamahalaan sa mga biyahe ng Pangulo.
Talaga?
The President international engagements is, of course, in support of his development agenda, security, economic, that will redound to the benefits of our countrymen.
Gaya ng paglipad ng Pangulo sa susunod na linggo na layon
Ano yung benefits doon, madam spokesperson ng DFA? Na bawat foreign trips ni Pangulong Bongbong Marcos, pag-uwi may bit-bit na pledges, eh wala naman tayong nakikita kung ano yung bunga ng mga PI na pledges ng Pangulong Bongbong Marcos. Sa halip, tumaas pa yung mga walang trabaho ngayon na mga Pilipino. Bakit? Walang project ang mga foreign trips na mga pledges na bitbit ng Pangulong Bongbong Marcos. Sa halip, nagsipag-atrasan pa yung mga namumuhunan, yung mga investors. Anong katangahan yung mga pinagsasabi mo dyan, Madam Spokesperson ng DFA? Bangag ka rin ba? Wala kang tulog, wala kang kain. Di mo nakikita yung sitwasyon sa Pilipinas para sa taong bayan? Eh ano ngayon, yung mga bayarang bills, kuryente, Meralco, ang taas. Bigas, mahal. Inflation nagtaas. Lumobo yung utang ng Pilipinas, panay travel, tapos, oh yun, 14% ang bilang ng mga taong nagsasabi na sila ay nakakaranas ng gutom, na halos tag isang beses na lang or dalawang beses kumakain sa isang araw. Travel ng travel ang presidente, bit-bit ng bit-bit ng pledges, billions, trillions na nga eh. Saan? Bakit walang trabaho ang maraming Pilipino?
Ay, sus, pagtanggol mo pa. Dahil magkano ba, nakikinabang ba kayo dyan sa DFA? Ang tanong lang naman ay magkano?
Layon umanong palakasin ang partnership ng ating bansa sa mga bansa sa Europa.
We will also wish to expand economic cooperation with Germany to explore other avenues of cooperation and the same with the Czech Republic.
Dyan na naman yung economic na puta.
Nakatakda ring dumalo ang Pangulo sa isang business forum sa Germany at Czech Republic. Ilang kasunduan din ang inaasahang seselyuhan. Sa Germany, kabilang sa lalagdaan ang Joint Declaration of Intent on Strengthening Cooperation in Maritime Sector. Target nitong matulungan ng mga Pinoy seafarer. Meron ding cooperation program sa pagitan ng TESDA at German Federal Institute for Vocational Education and Training. Sa Czech Republic naman, magkakaroon ng joint communique para sa pagtatatag ng Labor Consultations Mechanism. Layo nitong mabigyan ng proteksyon ng mga Pinoy workers sa nasabing bansa. Lalo target ng Prague na mag-hire ng 10,000 Filipino workers pagpasok ng Mayo. Hindi rin daw malayong mapag-usapan ang Defense Cooperation Agreement ng Pilipinas at Germany at kung paano pa ito mapapaigting. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Eh naman pala eh. Kaya pumunta sa Czech Republic dahil balak pala mag-hire ng Pinoy workers doon at magpapadala na naman ang Pilipinas. Mag-i-export na naman si Pangulong Bongbong Marcos sa Europe ng mga tao, hindi produkto. Oh, seafarer. Oh, andyan na naman, gagamitin na naman yung seafarer, layo daw makatulong. Pero anong ginawa ni Raffy Tulfo dyan sa mga benefits ng seafarer, para sa mga seafarer dyan, nagkanda iyot-iyot dyan, nagkanda tae-tae sa Senado. Na. Pagtanggol niyo ang presidente, wala pong nangyayari. Ulitin ko. Dahil yung kanyang mga foreign trips, kayo-kayo lang ng mga malalapit sa gobyerno, malalapit sa first family, ang nakikinabang, nasisiyahan dahil sa bawat foreign trips ng presidente, kasama kayo. Ilang eroplano ba kayo pupunta doon? Dalawa, tatlo? O kung isa lang, ilan ang capacity noon? 300, 400 katao ang laman. Tapos ilan lang yung gabinete ni PBBM dyan? So kasali doon, pati hairdresser, yaya, mga chef cook ng presidente, ng first family. Magdala kayo doon, lahat-lahat na. Ang galing ninyo, no?
Pera ng taong bayan yun ang ginagastos ninyo, walang balik. Kahit pa sasabihin ninyo na may balik para sa taong bayan yan, hindi po nararamdaman naming mga mahihirap ang mga foreign trips ng presidente dahil sa halip pataas ng pataas ang mga presyo ng bilihin, tumaas ang unemployment, tumaas ang, ulitin ko lang to ha, ang 14% ang nagugutom, tumaas ng 4.5% ngayong walang trabaho, di ba? So, kulang 9.7 million Pilipino ang walang trabaho sa Pilipinas under Marcos Jr. administration. Ngayon, sabihin ninyo para sa taong bayan ang foreign trips, saan napunta yung mga trillions of pesos na foreign trips investment ni Pangulong Bongbong Marcos? Bakit wala man lang naipundar? Sa halip, nag-back out pa yung iba. Tumaas inflation. Porsyento ng nagugutom, tumaas. Bigas, tumaas. Lahat ng bilihin, bills, tumaas. Saan ka doon? Saan ang nadalang investment ni PBBM? Yung pabahay pa nga niya na every year, 1 million pabahay, saan na? Wala tayong nabalitaan na ano eh. Nag-turnover na siya ng 1 million. Eh, dapat meron na yun eh. Dahil 2022 pa siya nag-groundbreaking. Eh, 2023. 1 year yun. Tapos ngayon, papasok na. 1 year and 3 months na eh. Bakit walang pabahay na itino-turnover sa mga walang bahay dyan sa Metro Manila? Saan na po? At yung iba, dahil daw sa Pag-IBIG, mga contribution, ganyan, may pabahay Pag-IBIG ang Pangulo, wala din. Maraming mga asawa ng mga OFW na nag-inquire. O anong sabi? Wala daw ganon ang gobyerno ngayon. Puro budol. Tigil-tigilan na ninyo ang pambubudol sa taong bayan. Foreign trips ni Pangulong Bongbong Marcos para sa Pilipino. O lol, huwag ninyo nga kaming gaguhin dahil nagago na kami ni Pangulong Bongbong Marcos noong panahon ng kampanya. Gagaguhin pa ba naman ninyo kami hanggang ngayon? Nakakadiri kayo. Hanggang dito lang. Maraming salamat. Stay safe po. God bless. Bye-bye.